Mga katropa, narito na ang balitang mainit sa Balitang XFM ngayon. Nanatiling 1.7% ang headline inflation rate o ang antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo ng Pilipinas noong Oktubre, ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Kapareho ito ng antas noong Setyembre at pasok sa forecast range ng Bangko Sentral ng Pilipinas na 1.4% hanggang 2.2%. Ayon kay National Statistician Dennis Mapa, bumagal ang pagtaas ng presyo ng pagkain gaya ng gulay, karne, itlog at mga produktong gatas habang bumaba rin ang presyo ng mga prutas kumpara noong nakaraang taon. Gayunman, tumaas ang inflation sa National Capital Region o NCR sa 2.9% mula sa 2.7% dahil sa mataas na singil sa kuryente, tubig at gas, habang bumagal naman ito sa labas ng NCR sa 1.3%. Ayon sa BSP, nanatiling mahinahon o benign ang inflation outlook, bagaman may mga panganib tulad ng posibleng taas singil sa kuryente at taripa sa rice imports. Dahil dito, inaasahang magpapatuloy ang pagbaba ng interest rates upang pasiglahin ang ekonomiya kahit bumabagal ang paglago at humihina ang halaga ng piso kontra dolyar. Sumainyo ang mainit na balita sa Balitang XFM ngayon. Para sa iba pang mga balita, i-follow kami sa aming official Facebook page at YouTube channel na XFM 99.5 Mega Manila. Para sa nagkakaisang Pilipino para sa Pilipinas, ako ang inyong katropa, Brian De Paz. Exciting!
Ito ang pinakabagong katropa mo. Katropa mo. 99.5 XFM FM sa Mega Manila.